Magandang araw, ako po Sir Tim, madalas po na akong tawagin Sir Bogi. Papakita ko po sa inyo ang aking pang-araw-araw na gawain dito sa paaralan, partikular tuwing umaga. Siyempre, diretso tayo sa ating garden, patulong tayo sa ating mga bata, magdilig at magbunot ng damo. Tapos naman po, diretso kami sa likod ng paaralan dahil nandun ang manukan ay pagkakalat. Kinakailangan palinisan po natin yan, baka may bumisita para naman maganda tignan. At nung pahapon po, kami po ay miniting ng aming principal at yan po ang ilan sa aking mga kasamahan at may dalawa pa nagkikwentuhan. Pagkatapos po ng meeting ay ako'y nagutom. Kaya diretso ako dun sa lumihan. Ay pagkainit po ng panahon. Ganyan talaga ang mga taga Batangas. Kahit mainit, ay hindi pwedeng hindi maglolomi. Ay kita niyo naman, hinihipang ko pa. Ay pagkalapot ng sabaw at pagkaligat ng pansit. Sa kalagitnaan po ng aking pagkain na yan, ay kita nyo, ako'y pawis na pawis na. Ay talagang pagkabanas. Init pa ng uniforme kong dalang dyan. At yan nga po, tapos na ako kumain. Ay talagang punas, abot hanggang leeg, hanggang batok ang pawis. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!